Hello mga kakons! Kamusta? Quick update tayo para sa ating first ever experience ng kanilang Chinese New Year dito sa Hong Kong. So this is my first time to experience ng Chinese New Year together with my employer. So mga mi, 3 days ang day off ko. But 2 days lang po yung dinay off ko dahil yung one day, nung first day sa New Year nila dito, ng Chinese New Year nila dito, ay pinasok ko. Na-experience ko yung kanilang culture mga te, kung paano sila mag-celebrate ng kanilang New Year dito, Chinese New Year kumbaga. So first time ko yun ma-experience kung paano sila magbigayan ng tinatawag nilang lychee. So correct me if I'm wrong, basta yung mga red packet. Tapos syempre naambunan tayo ng grasya. <laughs> Dahil nagpakabait naman tayo ni Amo, charit. So gano'n talaga sila, nag-share sila ng mga gano'n, yung pa-red packet sa bawat family nila. Tapos may mga ano sila mga may parang gano'n, parang ritual na ginagawa or nag-i-exchange sila ng mga best wishes. Alam mo yung parang may nagwi-wish ka sa kanila ng mga prosperity, yung mga nice things na sasalubong this year sa kanila, parang gano'n. So parang tayo din, pero wala naman tayong ginagawang yung parang pa-red packet tapos mag-i-exchange kayo ng red packet, alam niyo yun. So gano'n. Yun ang na-experience ko dito at nasaksihan ko sa kanila and na-experience ko din mismo dahil yung sila nga nagbigay sa akin ng mga red packet tapos may mga kasamang wishes, gano'n na sana ganito, like alam niyo na yun, yung mga positive things na pwede nating i-wish sa isang tao, yun yung mga sinabi nila sa akin, which is I'm so lucky dahil yung mga amo ko ay talagang parang nafe-feel ko naman na iniisip nila ako na as part of their family. Nung sa Saudi ako, may mga ganyan din naman, they called it hadiah. Bigay sila ng mga pera or something gift para sa'yo kapag ka Ramadan. And dito naman sa na-experience ko, yung kanilang tinatawag na pa-red packet, parang same way lang, yung parang pasasalamat or gano'n. Mga pa-fireworks din sila. So nice na kahit papaano nakapaggala din ako ng 2 days and nag-enjoy naman ako. Alam ko yung mga kungyan din, naggala din sila kung saan nila <laughs> gustong magala, mga ruta nila. Yung iba nagpa-Macau, yung iba naman nagbakasyon sa kanilang probinsya o mga kanya-kanyang mga lugar kasi yung mga amo nila wala din naman. Ibang kungyan, nagbabakasyon din sila dahil yun ang gusto ng mga amo nila. So ako naman, hindi pa naman ako magbabakasyon. Siguro by next next month and maybe by next week kukuha ko ng ticket para sa aking pagbabakasyon and nakapagpaalam naman ako sa mga amo ko. So, thankful ako dahil nakareceive ako ng mga pa-red packet, which is yun ay idadagdag ko sa aking pambili ng ticket. Yes mga te, medyo malaki-laki din naman kahit papaano. Ay, char. Laking tulong na din dahil instead of dun ako magbabawas ng allowance ko sa sahod ko, yung pwede ko siyang idagdag doon sa pambili ng ticket ko or yun na lang yung gagawin kong allowance, ganun lang. So, nagpasahod din si amo sa akin ng maaga, kaya naman may panggastos ang lola niyo sa day off. Yun nga lang, talagang sinisikap ko na huwag masyadong magastos dahil alam niyo naman, tayo nagpaalam na kay amo na magbabakasyon, magastos pag nagbakasyon sa Pilipinas mga mi. I know na experience yan ng mga kapwa natin kabayan na umuuwi ng Pilipinas. Hindi talaga madali na uuwi nang wala ka din dalang pera. Kawawa din naman ang ating pamilya. So yun mga te, share ko lang sa inyo dito yung yung experience ko about sa kanilang Chinese New Year. Hindi sila ganun ka talagang Nagsi-celebrate ng bonggang-bongga as in. But you can really feel na yung culture nila napaka-solemn talaga and yung mga ginagawa nila na culture na nag-exchange sila ng mga nice thoughts, mga best wishes nila this year na mangyayari, ganun. So nakakatuwa ano. Tapos kapag isa ka sa kung yan na maswerte dahil yung mga amo ay talagang iniisip nila na pamilya ka, talagang isasama ka nila sa ganong paritual. So yun, na-share ko lang sa inyo mga te. Kaya sa mga may mga naging among napaka-generous, congratulations sa inyo. <laughs> Kasi yung iba talagang mas malaki pa yung mga natatanggap nila. May iba din talaga na wala talaga silang natanggap. But the most important thing is healthy tayo for the whole year at sa mga next next year pa mga te. That's the best present na pwede natin ma-receive, matanggap sa ating sarili. So be thankful na lang tayo, mayroon man o wala, ang mahalaga, wala tayong sakit. Smooth lang yung mga bagay-bagay na may experience natin this year. And this year is Year of the Snake. Kaya naman, ingat-ingat sa mga snake dyan. <laughs> Charot lang. So that's all for today's video mga te. Bye-bye!